Magandang gabi, mga ka-Chocopam. Ayan ang ating si Kisses. Tulog na tulog. Wala siyang kasama dito. Wala dito kasi si Mami Hirsch niya nandito sa labas. Yan, wala. Wala sila dito. Bali ngayon ay 7 o'clock ng gabi. Pinapaihi ko sila dito sa terrace. Ayan o, may ihi na. Na, nag-ihian na kayo? Dali, papasok na. Ihi na, ihi. Dali, ihi na kayo dito at naulan eh. Hindi pwede lumabas. Hoy. Ihi na, ihi. At papasok na sa labas. Ano kang hinahanap nyo pa? Ha? Anong hinahanap nyo pa dyan? Walang dada ang pusa. Tulog na ang pusa. Ay, tingnan nyo naman ang ating si Crema. Crema! Ay! Dali! Nag-ihian na ba kayo? Ah, pasok na, pasok! Ah, dali! Ah, pasok na, pasok! Ah, pasok! Ah, Milka! Ah, dali! Crema, pasok na, pasok! Pasok na, pasok! Yan. Si Milka ayaw pa pumasok. Milka, pasok na! Pasok, pasok! Dito, pasok na, pasok. Ah, pasok na. Oh, hindi ka pa yata nakakaihi eh. Pasok na. Lagi nang ang inaano eh, ang makichismis. Ayan, oh, magsisitulog na ha. Naulan-ulan, malamig ngayon ang panahon. Malamig. Sasara ko na to. Tay, ibababa ko ang kama. Baka may hihiga sa kama. Hihiga kayo sa kama? Malamig-lamig ngayon. Ah. Yan. Oo. Lagi nag-uunahan sa pula eh. Oh, ito yung isa. Violet. Lagi nag-uunahan. Tay, ayos ng pwesto. Oh, yan. Ito pa isang violet. Oh, ito pa isang violet. Ayan. Oh, may isa pa dito, brown. Bababa ko pa. O, baka naman di kayo ihiga. Ayan. May isa pa doon. Ibababa ko pa rin. Ayan. Palibasa yung malamig. Ay, iyan. Mga nakahiga din. Pero lagi silang nag-uunahan sa pulang kama. Tayang isa, ibababa ko na din itong brown. Gusto niyo yatang magkama lahat. Ah, si Mami Shi, paikot-ikot eh. Ah. Saan? Ba't kasikip yata ng pwesto ngayon? Yan. Yan, nasa daan na. Tay, ayusin natin. Tay, aayusin ko ang pwesto ng kama nila. Yan. Kulang ng isa, magtabi na lang ang dalawa ha. Ang Mami Recess at ang Cream O.